Ngayon, natapos mo na yung bachelor. Kailan ka nagtapos?
Nung April, ang last day ko. Wow. Pero officially graduate ako nung June.
This year.
June twenty twenty-five. Tapos graduation sa December. O, di ba ang layo?
So ngayon, hindi ka na nag-aaral.
Di na.
Ano nang ginagawa mo?
Wala, nag-work na lang ako full, hindi pala full-time, part-time sa childcare. Tapos yung one day ko as support work.
Support worker.
Mm-mm.
Saan naman ang galing na magsusupport? Nalilito na ako sa buhay mo, ah.
<laughs> Ang dami. Ano lang siya, kasi yung company ng friend ko, sila yung may ano, business.
Oo.
Tapos, ang kailangan lang naman sila ng tao. Eh, pwede naman ako. Eh, nagustuhan ko kasi malaki din ang kitaan as support worker, di ba?
Mm.
Di ba support work ka?
Aged care ako.
Hindi ka nag-try ng support worker.
Hindi.
Pero ang ganda ng kitaan ng support worker. Lalo na nung nakakuha ako ng client na diretso, yung walang company or agency.
Oo.
Ang laki ng kita, ang saya.
Magkano inaabot?
Basta nung nag-weekend ako sa kanya, nag ninety per hour. Iba pa yung Sunday, one hundred plus per hour na.
Magkano ang regular nun per hour? Ng weekday?
sixty ang minimum.
sixty.
Pero depende pa rin ata yun sa kanila kung paano nila ibabudget yung funding na nakukuha nila. Yun ang pagkakaintindi ko ah.
Tapos nagtatrabaho ka pa rin sa as teacher.
Childcare. Yes.
Teacher ka na ngayon.
Mm-mm.
Hindi na, ano ba pinagkaiba? Anong difference?
Unang-una sa qualifications nga, kapag ano, early child educator, nagtapos ka ng certificate three or diploma. Pagka early childhood teacher, bachelor's of early childhood or master's.
So, mas mataas din yung sweldo nun.
Mm-mm.
Magkano ng sweldo ng, bad, ng teacher ngayon?
Minimum forty, thirty-eight
Base rate yun o may casual loading ng kasama yun?
base rate.
Base rate.
Mm-mm.
Plus casual loading pa.
Oo.
Plus penalty pa.
Yes. Kalang, hindi naman ata sila nagpa-penalty. Penalty ba sila?
Kapag uh, holiday tsaka weekend, eh, sarado naman siguro sila ng gano'ng araw.
Oo nga, kaya hindi na siya. Pero oo yung base rate.